guys, uh, karun guys, uh, natay unit karun guys nga gi drisa one kwan. Nagoy gi uh, home servisan sa paitan, barangay paitan. So, tay unit nga gitar tarbon karun nga di mudagan dagan, rumander siya. Pero si siya mo kambya. Ama kambya siya pero siguro secondary cut siguro ni or buster. itu guys, itu unit natin. So, kung kayo maklaro, ke, di kay maklaro, kay medyo kwan. So, dito nagmotor ta naabot ta, ta bago kita abot ibot dito guys mga basakan to guys to guys mga basakan do ibot dito basakan yan parang sila ito yung unit natin so bongo tree bongo tree unit sa amigo na ni sa kumpare na kumpare na ko, ko ni yan so dito guys uh, Tingnan natin sa secondary class alim. Dito. Ito guys. Yan. Wala naman siyang duga guys. Oh. Wala lang duga guys. So dito tayo sa kung guys sa class master niya. So nandito sa lalim. Yung class master niya dito guys. Oh. So wala nang guys. Mayroon tangas dito guys. So, oh. tangas guys. Yan. Tingnan natin guys. Yan. Tangas siya eh guys. Oh. So una guys, palit tayo ng rubber cap dito guys tanggalin natin dito tanggalin natin saka pag matanggal natin to so tingnan natin kung ano na uh, sira sa kanya yung rubber cap ah, para mapalitan to bago bago -oh, bag -oh. to yung tatalbo natin ngayon so siguro mamaya siguro guys bye guys to yung kaibigan ko pare ko pre kaway pre Hello. Yan. Oh, nandiyan si kong palaban. Yes. Palaban yes. ko dia saya, Firmi. Yan. Maayos yan, maayos. Good. guys Tinanggal natin guys, pero wapag yung na to guys. Piti yung pitiya guys. So, nandahan na tani guys. Grabe yun. So, piki kayo yun sa kamot. So guys, ah, Eh, well, kung mabalik ako may guys, pag matanggal mang bolt dun guys, kita nang guys, video piki guys, video. Guys, gabi singutan ako guys. Ali, pikis lang ni So isa pa kabutan tanggal ni na, guys. Isa pa Grabe guys. Ganyan talaga yung kaya bungko. Pikyo. So mamaya siya guys babalik guys pag matanggal na ito guys. Punting testis lang. Ito na guys yung Christmas din ni guys. Ah. Oh. Maraming uh, gaya guys. Ito ba yung yung guys. Yung panyag tube guys. Guys, guys. Pero okay na natin na si na muna. So natanggal natin guys. Okay guys, sa wakas natanggal lagi na to guys. Natanggal lagi. Natanggal lagi na to. Kahit nirapan tayo dito pero hindi pa rin to. Soko, tanggal pa rin. Kahit apike. Kahit makipot yung ilalim sa dashboard. So ito na guys, natanggal natin guys. So dali natin dito guys sa gawas guys ito na guys yung kuan guys oh. nasira guys oh, yung ito na guys nasira oh, guys ito yan nasira talaga ito guys talaga ako nasira ito na guys yung nasira natin guys ito ito yung papalitan natin so kahit na pirapan tagay kanina na natanggal so tanggal pa rin natin kasi kunting tis-tis lang. At saka dito yung kanya. So, ito yung palika natin. Dito. Pero okay, so, pwede lang siguro kito pagbarato ra, Ito lahat para wala tayong gagawin. So, yun guys. Natanggal natin. So, punta kami yung Malinsya. Palit kami yung Pisa. At may guys. Palit may Pisa guys. So, ito yung gamit yun natin. Kaya... Pungkutri So, mamaya si Ures, wala ka guys, mamaya guys. So, tabay magbabay muna na guys. Uh, Ay, no guys, ah, uh, ko yung Valencia guys, Valencia City. So, napayat ni Visa guys. Palit ni Pisa, ito yung Visa na tinilit namin guys. So, ito yun, guys. Ito yung mobile cap niya guys. Ito. So, bago na ito, so, magupo pag-abot ng guys, pinita. ikan tumi balik city, so kita ini kaitan tu balik di sisi, so apa yang dapat guys? Kami suruh sim, mereka simpan tani guys, kami ya segera sah bisa, segera guys, yang master guys satu lihat, para yang mga tumi para makwan atau mga dumisalim salim, so and guys, abang uh, itu mak. Kong guys, Oh. Sanding muna tayo guys ha. Kaya wala yung nagkuhan sa kung Kong guys. tayo guys. Ayan. Okay guys. So, sorry guys. Kaya yung silicone na tayo guys. Sanding ka na ko na guys. So, wala yung nagunit guys. So, para makinig yung dito. Ayan. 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 guys yang yang bago yang yung kit guys hello guys guys naanong okay. so guys. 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 guys guys hello. Hello Guys, <hardship> guys. Yes.

嗯。 sini mo Oh, guys, nandito na tayo, guys. Ibalik natin yung master na oh sa atin, guys. Ito na, guys. Master, so ibalik natin dito sa lalim. So, pasensya na kayo, guys. Kaya wala yung mag-video, guys. So, itawas na ko lang, guys, para plus stars na ako kahit mag video din ako so balik ko mamaya guys so ito guys okay na guys so siguro mamaya ah uh, makambia na guys so masulot ang kambia dali guys ang class okay na to so babalik ako mamaya guys wapon na na stand uh -huh. stand uh -huh. So, Hai siapa? guys uh, karoon guys na tao na yung master ni guys so to may na itong unod guys Kamay lang bleeding na guys bleeding na tayo dito na guys so ang na to guys so nabalik natin so dito tayo sa ilalim sa secondary guys so uh, atong ano ang to guys ligwa atong to para mutas o travel guys See, okay guys pabalik so, kumay guys guys

Ambrek. Ayo lagi ambrek ani. Wala. Mama. Abang ini ke basi mudagan. So pondo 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 ah. Lawang pondo. Hilang pondo lang. Ke bomba. Ke pa. Pondo. Arya. Tamak. Yan. So testing. So testing muna guys

So, testing muna tayo pa atras guys. Testa muna tayo. Root muna tayo guys. Root muna tayo. So, primera guys. Okay, primera. Yan. Yeah. Okay. So, para maklaro guys, root muna tayo guys. Root muna tayo. Guys. Oh, paalis na. Routes paalis na ang ating magaling na mekaniko. Oh, root niya na yung ano. Yung bongo 3 na inayos niya. Okay. Maayos na yata yung tinrabaho niya. Ingat ka! Dong! Ha ah, guys, ah... Uh, ko to guys, ah... Uh, sa akong trabaho guys, kumana man sih guys. Hero ko to guys, so, So, <coughs> ayos. Yung boxing guys, oh. yung boxing. So, ayos na ayos. Dan selamat guys. Thank you for watching guys. Bye bye. God bless. I love you.